Nabanggit niyo po yung illegal na droga ngayon, parang kendi na lang. Paano niyo po ito nasabi, Senador?
Maraming nagsasabi na ganun nga ang pangyayari, kaya yun na nga, laganap ang krimen ngayon dahil kalat na naman ang shabu.
Tsaka marami din po yung mga krimen na may kaugnayan na sa illegal na droga. Marami tayong nababalitaan. Karumal-dumal na klase po ng mga krimen na, Senador. Parang bumalik tayo, parang nasayang yung war on drugs natin na naging resulta. Bumalik tayo dun sa dati na talagang walang habas ang mga krimen.
Ganun talaga, Admar. Ay, nakakalungkot na balita, no? Every now and then, may marinig ka naman na kawawa ng mga biktima dyan sa mga addict, no? Mga under the influence of illegal drugs na gumawa ng krimen at kahindik-hindik pa ang krimen na ginagawa. Eh, kagaya ng mga matatanda na bedridden na babae na ni-rape ng addict at saka yung isang buong pamilya doon sa Cebu na pinatay niya yung kanyang asawa at pinutulan pa ng ulo yung mga anak niya, dalawang anak. So, kwan, eh, nakakakuan talaga, nakakalungkot.
Sa Amerika po, under Trump administration, Senador, itinuturing na niyang terorista yung involved sa drug cartel. Ramdam niyo rin po ba ito dito sa ating bansa na <laughs> naituturing ng terorista? Kasi kung ganyan, mahigpit na tayo yan kasi terorista. Pero medyo sabi niyo nga, parang kendi na lang din ulit ang illegal na droga.
Kung doon sa kay Trump, no, kinukonsidera na dineclare na terorista yung mga involved sa drug trafficking, no. Dito sa atin ay parang kinukonsider pa na hero ng Quadcom yung mga kwan, yung mga involved sa drug trafficking na tao, no. At saka yung mga drug protector ay sila pang hero ngayon, sila pang pinapakinggan. Yung mga pulis na involved sa war on drugs na napakatino, yun ang nga contempt, gipang contempt at pinagkukulong. So, iba ang kabaligtaran ang pangyayari sa ating bansa.
Tama po kayo dyan, Senator. Master Judea po ito, Senator. At ako po ay Nalulungkot po ako, Senator, dahil yung pinaghirapan nyo kasama si Pangulong Duterte at noong administrasyon ninyo ni PRRD, eh, parang nauwi po sa wala.
Yes, Master.
Ngayon po, pero sinasabi po ng ating gobyerno, eh, maayos daw ang kalagayan ng ating bansa at mababa ang kriminalidad, which is medyo baliktad po talaga sa nangyayari na nakikita ng taong bayan. So, ang tanong dito, hindi ho ba nila nakikita or saan po kaya nagkakaproblema or hindi po ba mali po ba ang nakakarating na datos sa ating gobyerno? Paano po kaya yan?
Alam mo, Mr. Judea, whatever figures, whatever numbers, whatever data you are going to show sa iyong presentation just to appease the situation. Kahit anong datos yan, it is not the real measure of the real peace and order situation of our country. And the real measure is you go down to the street level. Puntahan mo yung mga tao, tanungin mo kung ano pakiramdam nila. Are they feeling safe right now?
Tama.
So yun ang pinakamagandang datos na kukunin mo. Yung pulso ng taong bayan. Huwag yung mga taong bayan na mga disente na nakakulong lang dyan sa mga kuwan na, yung mga gated subdivision. Safe yan sila. Doon ka magtanong, doon sa kalsada. Yung mga tao doon na kung saan nagkakalat yung mga adik, yun ang tanungin natin. Doon mo malaman ang totoong sitwasyon.
Senator, isa pa po sa issue natin ngayon na nakikita, eh, parang yung mga nakasuhan regarding sa illegal drugs noong panahon ni Pangulong Duterte, kahapon lang meron pong pinalaya na medyo mabigat din po ang kaso. Ano po yung opinion nyo dito?
Ayan nga, nalulungkot talaga ako. Kagaya nung, hindi naman drugs yung kaso, no? Yung si dating Mayor Jed Mabilog ng Iloilo, no? Na binigyan ng amnestiya ng ating Pangulo. Pero yung kaso naman niya is still mabigat pa rin dahil
Yes po, Senador. Naku, nawala ang signal ni Senador Ronald Bato de.
so,
Okay. Go ahead po, go ahead po. Okay na po.
yun nga, yun ang nakikita natin ngayon. Sabi ko nga kanina na para bang tila ginagawang hero ito mga drug personalities at mga drug protector. Yun sila ngayon ang hero at sila ang pinapakinggan. Samantala yung pulis, si Colonel Grijaldo, hanggang ngayon nakakulong pa sa piitan na wala namang kaso na kapile, walang warrant. At grabe talaga ang injustice na kanyang tinatamo ngayon dahil doon na siya nagpasko, nag-New Year sa kulungan hanggang ngayon. Kinontempt na naman siya uli at doon naman kinulong sa Police Station 6 sa Batasan. Eh, kasalanan ba niya kung magsabi siya ng totoo? Kasalanan ba niya kung hindi nagustuhan ng mga congressman yung kanyang mga sagot? Kasalanan ba niya kung i-invoke niya yung kanyang constitutional right against self-incrimination? Eh, dapat respetuhin yan ng ating mga congressman kapag ang resource person ay nagsabi na ng ganon, eh tama na. Huwag mo nang pilitin dahil that is his right.
To invoke that right ng against self-incrimination. So nakakalungkot, parang naging iba yung double standard yung hustisya ng ating bansa.
Senator, ito po'y katanungan ng ating mga kababayan. Kasi sa nangyayari po ngayon, parang wala na pong natatakot. Sa tingin niyo po ba, ito kasi tanong nila ng ating mga netizens, may pag-asa pa po ba ang ating bayan na makaahon dito sa paglaganap ng droga, sa kriminalidad? May pag-asa pa po bang mabaliktad ito?
Ako, hindi ako nawalan ng pag-asa. Hindi ako nawalan ng pag-asa. I'm not feeling hopeless, pero I'm trying to lighten up the situation. Ako, prangkahan na lang tayo, magbago ito. Magbago itong sitwasyon sa droga kapag magbago ang approach ng ating Pangulo patungkol dito sa pagsawata ng illegal na droga. Eh, kung ngayon na wala siyang pakialam, tahimik lang siya dyan, wala siyang pakialam kung ano nangyari sa ating bansa, ay hindi magbabago yan. Pero kung magbago siya at talagang seryosohin niya, sigurado ako because the lowest patrolman on the streets is as brave as the president, the sitting president in Malacanang. Ganun po yan. Kapag ang Pangulo ay merong direktiba sa kanyang mga tauhan na sige, kagaya ng ginawa ni Pangulong Duterte, mahirap sabihin na ikumpara na naman natin. Because wala talaga eh, no choice tayo eh. Talagang makumpara talaga natin yung previous administration at saka itong present administration. Eh kaya noon, bakit lahat ng pulis involved sa illegal, sa anti-drug operations? Dahil talaga sinabi natin Pangulo, we will wage a war on drugs at kayo mga pulis, magtrabaho kayo at pag kayo magka-problema in line of duty, in connection to your mandate, sagot ko kayo. Pero kung kayo ay mag-abuso, kayo rin ang mananagot sa akin.
Yes.
Yan ang marching order sa ating Pangulo eh. So ang pulis ay ganadong mag-operate. Pero ngayon, tanongin mo yung pulis ngayon, tahimik lang yan. Pero bulungan mo, ano, kumusta?
Correct.
Sagutin ka lang ng pulis, wala sir, hindi na ito panahon ngayon na magpahero-hero tayo ngayon sir. Dahil pag ikaw ay nagka-problema dyan sa anti-drug operation mo, buntot mo, hila mo, kawawa ka.
Nako. Nako.
Kaya tahimik na lang kami ngayon dito sir, tahimik na lang.
Yun ang
Kahit na itong mga pulis na ito gustong-gusto magtrabaho pero nag-alangan, takot.
Isingit ko lang po, Senador, speaking of Colonel Grijaldo, totoo po ba, kasi meron akong nakitang dokumento at baka may impormasyon kayo, totoo po ba na simula nung siya po ay na-detain, eh kinukonsidera na siyang naka-leave of absence tapos wala siyang sahod?
Nako.
Yan nga, double whammy nga eh. Napakasalbahe na liderato sa PNP, no? Ako, kung ganun ang tao ko, eh, wala ka na nga ginawa para masalba yung injustice na experience ng iyong tauhan. Alam mo naman na walang kasalanan yung tao mo. Eh bakit pa pati sweldo niya puputulin mo? Sobrang injustice yan. Eh, granting nga, totoo yan. No work, no pay ang policy ng ating PNP. Pag hindi ikaw nagtatrabaho and wala kang sweldo at kasama diyan sa hindi pagtatrabaho kung nakakulong ka. Pero ang sana naman they should be liberal enough to interpret their own policy. Hindi yung porke galit yung House of Representatives sa tauhan mo, galit ka na rin. Ay naku, saan ang hustisya nito? Anong klaseng liderato meron ka? Dapat depensa mo yung tao mo. At ang alam mo, as a commander, yung primary duty mo, primary consideration mo is number one, accomplishment of the mission. Number two, to look for the welfare of your men. Eh ngayon, saan ang welfare ng tao mo ngayon dyan? Kawawa. Kawawa yung tao mo. Ano, unless naka-align yung accomplishment of the mission mo doon sa mission ng mga Quadcom, kung anong mission na meron silang gustong makamit. Sige, sundin mo kung galit sila, galit ka rin sa tao mo. Kung gusto lang yurakan yung karapatan ng tauhan mo, yurakan mo na rin yung tao mo. At gipitin mo ng gusto. Mali, mali ba? Mali ka. Naawa ako sa tao. Eh, dapat siya ay ikonsidera na hero ng PNP because he stood up for what is right. He stood up for the truth. Dapat siya ay ikonsidera nyo na hero. Bakit tanggalan nyo na sweldo?